Ito na mga mami. Mga marites dyan, oh. Dito yung Santuary Maragondon. Ganda. Puro bato-bato. Hi po. Ganda pala dito. Ano? Oh, imamarites ko na to ha. Ligo kayo dito. Ganda dito. Kaya lang huwag magtapon ng basura. You know? Yan guys. Maragondon Sanctuary. Yan o. Yan o, maliit na island. <laughs> Yan pala bato. Sila. Hinay-hinay kita. Kay mabato. Oh. Concept design. Nay. Oh, karigos na. Dali na, oh. Ganda, oh. Diyan ka naligo.
Baka mahulog cellphone mo, ha? Ilagay mo sa...
Tiya. Yun na, oh. Dali na, ligo na. Yun, oh. Ganda pala dito. Yun, oh. Doon tayo galing sa taas, no? Yan. Ganda, oh. Yan yung cottage nila, no? Doon. Gabi naman dito. Pag mag-dive ka dito, wasak talaga bungo mo.
Oh,
Yung bungo mo dito, basag. Pag mag-dive ka, magkamali ka ng talon, oh. Aray ko. Aray, no? Magkamali ka ng talon, oh.
Baka mahulog yung cellphone mo.
Hindi, dito lang ako. Mahuhulog. Ako na nga yung nahulog, eh. Yung cellphone, kumapit pa rin, eh. Hindi nga nahulog yung cellphone.
Pati yung aso, tingnan mo, naliligo.
Saan, aso?
<laughs> Yan, oh.
Saan?
Ayun, oh, yung aso.
Lamig na nga, eh. Maganda kasi hapon. Ano? Baka mauna yung ano mo dyan. Yung ulo mo. <laughs> Andun na siya. Liligo na siya. Kapit lang. Ligo sila sila. Delikado dito pag may bata. Bawal dito bata, guys. Di pwede. Oh, mga bato, oh.
Lalaki ng mga bato dito. Yan o, pwede niyo yan iuwi. Kung gusto niyo, iuwi niyo yan o. Tingnan lang natin yan kung makaakyat ka pa dun sa taas. Diba? Ay nako, mga marites. Mga marites dyan. Malumot! Malumot! Ano mo siya? Naglangoy na oh. Andun na yung kalbo. Ayun oh, kalbo. Nainggit kasi yan dahil naligo kami ng dagat sa Leyte. Ngayon, siya maligo ng dagat bago daw siya sumabak bukas. Ayan na. Sarap. Puro dito may mga partner, guys. Ba't ka nakarating dito? Saan bahay mo? Doggy? Ha? Saan bahay mo, Bi? Pasyal na lang kayo dito, mga mami, daddy. Huwag magdala ng bata, delikado po. Sobra. Kasi sa taas po kayo dadaan. Yes. Lapit lang po ito sa Kaybiang. Yan guys. Yan o, nangongolekta siya ng mga basura. Kaya bawal dito magtapon ng basura. Yan. Kasi malinis to eh. Ganda pa. Malinaw ang tubig.